Alam nyo, sa lahat ng mga pinupuntahan ko, namimili kasi ako ng ibabalibag. Pero okay lang ba? This time, dahil last tour na to, last stop, okay lang ba lahat kayo ibalibag ko? Okay lang ba sabay-sabay ko kayong ibalibag? Ha? Hindi, magiging history to. Pag lahat kayo nabalibag ko ng sabay-sabay. Madali lang naman yung gagawin yung step. Okay lang ba? Pagbibigyan niyo ba ako o hindi? Pagbibigyan niyo ako hindi? Okay lang ba? Sige na, market, market, pagbigyan. Isa lang. Ganito lang yung gagawin nyo. So una, ipapaling nyo yung katawan nyo dito. Okay? Tapos yung next dito. Tapos yung next, babalik dito. Tapos yung pang-apat, para kayong hihiga. Tapos tatayo kayo. Ganun lang. Okay lang ba? Try ulit natin. five, six, seven, eight, and one, two, three, four, boom. Patingin nga. five, six, seven, eight. One,